Dear Heavenly Father, salamat sa walang katapusang kabutihan at awa. Lubos akong nagpapasalamat na ipinaglalaban mo ako pareho sa mga laban na nakikita ko at sa mga hindi ko magagawa. Lord Jesus Christ, lumalapit ako sa iyo, humihingi ng iyong banal na proteksyon. Alam mo ang bawat pakikibaka sa aking puso. Nakikita mo lahat ng kinakalabang ko. Dalangin ko na buksan mo ang aking mga mata upang lubos kong maunawaan ang awtoridad na ibinigay mo sa akin sa pamamagitan ng iyong salita at sa iyong pangalan. Gabayan mo po ako, Lord Jesus Christ, at tulungan mo akong makilala ka ng mas malalim. Hayaan mo akong laging pamilyar sa presensya mo sa buhay ko. Hinihiling ko na ang iyong Holy Spirit ay patuloy na nagpapaalala sa akin ng kapangyarihang taglay ko bilo-, bilang iyong anak na iniligtas ng pag-ibig at sakripisyo ni Hesukristo. Tulungan mo akong laging alalahanin ang tunay kong pagkatao sa iyong kaharian. Ipaalala sa akin ang mga pangako sa iyong salita, mga pangako na nagsasabing ako ay nasa itaas at hindi nasa ilalim, na ako ay pinagpala sa umaga at sa gabi, na ako ang ulo at hindi ang buntot. Lord Jesus Christ, tulungan mo akong lumakad ng may pagtitiwala sa katotohanang ito. Dinadala ang aking sarili bilang anak ng Diyos na nakakaalam kung sino sila sa iyo. Nawa ang lahat ng aking ginagawa ay magdulot sa iyo ng kagalakan at karangalan, maging matatag at kalugod-lugod sa iyo ang aking pananampalataya, Lord. Sabi ng iyong salita, siya na tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa ilalim ng lilim ng makapangyarihang sa lahat. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya ang aking kanlungan at ang aking kuta, aking Diyos Sa Kanya ako magtitiwala. At ngayon, Lord Jesus, pinapahayag ko ang aking pagtitiwala sa iyo ng buong puso. Nagtitiwala ako sa iyo na magdala ng tagumpay sa bawat bahagi ng aking buhay. Pinagkakatiwalaan kita para sa mga pambihirang tagumpay kapag ako ay natigil. Nagtitiwala ako sa iyo, Ama, para gabayan ako sa mga sandaling iyon na tila ang kalaban ang may kapangyarihan. Gayunpaman, kahit anong hitsura ng mga bagay, lagi akong nagtitiwala sa iyo, sapagkat ikaw ang aking kanlungan at aking kuta. Lord, kung ikaw ang aking Diyos, ang aking kanlungan at ang aking kuta, kung gayon, ako ay nagtitiwala na ang lahat ng kailangan ko, lahat ng nais ko, ay matatagpuan sa iyo. Ikaw ay hindi isang Diyos na mahina o hindi mapagkakatiwalaan. Hindi ka tulad ng tao na maaaring maging hindi matatag o hindi tapat dahil sa kung sino ka. Alam kong hinding hindi ako mabibigo kapag nagtiwala ako sa iyo. Salamat, Lord Jesus Christ, dahil dumating ka sa buhay ko. Ikaw ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang dakila ako. Ikaw ang matibay na pundasyon ng aking buhay. At ngayon, pinili kong ilagay ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo. Ikaw ang aming kanlungan, Lord. Pinoprotektahan kami mula sa mga unos at kahirapan ng buhay. Ama, ipinagdarasal ko ang bawat taong nangangailangan ng tagumpay, na naghahangad ng tagumpay, na desperado para sa isang pambihirang tagumpay. Sinasalita ko ang mahalagang dugo ni Hesukristo sa kanila ngayon. Lord Jesus Christ, gumawa ka ng paraan kung saan parang walang paraan. Buksan ang mga pinto para sa lahat na humihingi ng iyong tulong at naninindigan sa pagkakaisa sa pananampalataya. Ama, ipinapahayag ko ng buong tapang na ang mga pintuan ng impyerno ay hindi nananaig laban sa amin. Hinihiling ko na bigyan mo kami ng lakas upang tumayong matatag, hindi natitinag sa aming pananampalataya.
Holy Spirit, patnubayan mo kaming lumakad sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng paningin na nakatutok sa iyo ang aming mga mata. Bumaling kami sa iyo, makapangyarihang Diyos, ang nagpapalipat ng mga bundok, ang siyang sumisira sa bawat hadlang sa ating buhay. Gaya ng iyong ipinabagsak ang mga pader ng Jericho, nagtitiwala kami na aalisin mo ang mga hadlang sa aming mga landas. Lord Jesus, may tiwala po kami na anuman ang mangyari sa aming paligid, gaano man kagulo ang mundo, lahat ng bagay ay magtutulungan para sa ating ikabubuti dahil nagtitiwala kami sa iyo, Haring Hesus. Sa sandaling ito, buong kababaang loob naming hinihiling ang iyong kapayapaan at patnubay. Maaaring hindi natin maintindihan ang lahat ng nangyayari sa ating paligid. Maaaring nahaharap tayo sa hindi tiyak at mapaghamong mga sitwasyon. Ngunit maging sa gitna ng lahat ng ito, Lord Jesus, we trust na makakagawa ka ng paraan kung saan parang walang paraan. Pangunahan kami, Ama, at ituro sa amin ang landas na dapat naming tahakin. Lumapit ako sa iyo, tinatanggap na hindi ko magagawa ito ng mag-isa. Hindi ko kayang labanan ang mga laban na ito sa aking sarili. Kaya sumisigaw ako para sa tulong sa paglilibot. At habang nagdarasal ako, Lord Jesus, tinataas ko ang bawat taong nakikinig, yaong mga nahihirapan sa kanilang espiritu, sa kanilang isipan, sa kanilang mga katawan, sa anumang bahagi ng kanilang buhay ay nahaharap sa oposisyon. Tinatawag ko ang pangalan na nasa itaas ng bawat pangalan, ang pangalan ng Haring Hesus. Palayain kami ng Panginoon sa bawat pasanin at pakikibaka, sapagkat ang iyong salita ay nangangako na ang pinalaya ng araw ay tunay na malaya. Nagtitiwala kami sa iyong kapangyarihan, Hesus.
na iligtas kami at dalhin kami sa iyong kapayapaan. Ang sabi ng iyong salita sa Matthew eleven verse twenty-eight, lumapit sa akin lahat na pagod at lubhang sa pasanin, at bibigyan kita ng kapahingahan. At kaya Lord Jesus, kami ay pumunta sa iyo ngayon. Dumarating kami sa harap ng iyong trono. Hinahanap ang iyong mukha, humihingi ng iyong tulong, yumuyuko tayo sa kababaang loob, humihingi ng supernatural na tagumpay sa ating buhay. Ang Espiritu Santo ay gumagalaw sa atin, maging, maging kaginhawaan namin sa oras ng pangangailangan. Ang iyong salita ay nangangako na walang sandata na nabuo laban sa amin ay uunlad. Kaya ipinapahayag ko ng may pananampalataya na walang sandata na nabuo laban sa aking pamilya ang magtatagumpay. Ipinapahayag ko na walang armas na nabuo laban sa aking kalusugang pangkaisipan ang magkakaroon ng anumang kapangyarihan. Ipinapahayag ko na walang sandata na nabuo laban sa aking pananalapi ang mananaig sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. At Panginoon, kahit na ang kaaway ay gumagala sa lupa na naghahangad na magdulot ng pinsala, ako ay nakatayong matatag sa kapangyarihan ng dugo ni Hesukristo. Nagtitiwala kami sa iyong lakas, Lord. Batid na ikaw ang aming kalasag at aming tagapagtanggol. Ama, ibinibigay ko sa iyo ang trono ng aking puso at pinagpapala ko ang iyong banal na pangalan. Ikaw ay higit sa lahat, mas mataas kaysa sa alinmang pamunuan, higit sa sinumang pinuno ng kasamaan. Walang anuman at walang makakalaban sa iyo. Kaya tinatawag ko ang iyong kapangyarihang pangalan kahit na hindi pa nakikita ng aking mga mata. Buong puso akong naniniwala na bibigyan mo ako ng isang pambihirang tagumpay. Naniniwala ako sa pamamagitan ng pananampalataya na nagtatrabaho ka na sa pangalan ko. Gumagalaw ng mga bagay para sa ikabubuti ko.
Nagtitiwala ako sa iyong kapangyarihan at kabutihan. Alam na ikaw ay laging tapat, Lord. Ilagay sa loob ko ang isang malalim na nagnanais na hanapin ka ng buong puso ko. Pinili kong lumapit sa iyo at hinihiling ko na ikaw ay lumapit sa akin. Ama, pukawin ang aking diwa upang hindi ako madaya ng kaaway. Idinadalangin ko na ang liwanag ni Hesukristo ay sumikat ng maliwanag sa aking buhay upang itaboy ang lahat ng kadiliman. Ang iyong salita sa Hebreo twelve ay nagsasabi na ikaw ay isang apoy na tumutupok, isang Diyos na may dakilang kapangyarihan at kabanalan. Kaya't hinihiling ko na masunog ka at ulap ng kalituhan na bumabalot sa aking buhay. Sunugin ang anumang espiritu ng takot na sumusubok na humawak sa akin. Lumalaban ako sa diwa ng depresyon sa kapangyarihang pangalan ni Hesus at ipinapahayag ko ang kapayapaan sa aking buhay. Heavenly Father, nagpapasalamat ako sa pagiging tapat at mapagmahal na Diyos. Ikaw ang hinding-hindi ako iiwan at hindi ako pababayaan. At dahil doon, ako ay lubos na nagpapasalamat. Salamat sa pagdinig sa aking panalangin, Ama. Tinataas ko ang bawat taong sumasang-ayon, ang mga nakikinig at nakikiisa sa panalangin ito. Lord Jesus Christ, hinihiling ko na pagpalain mo ang kanilang buhay ng sagana. Punuin sila ng kapayapaang higit sa lahat ng pang-unawa. Kapayapaan na tanging ikaw lang ang makapagbibigay. Lord Jesus Christ, ibinabaling namin sa iyo ang aming mga puso at isipan sa bawat lugar ng aming buhay. Nagpapasalamat ako sa iyong walang katapusang awa at sa iyong kamangha-manghang biyaya na nagpapanatili sa aming araw-araw. Inilalagay namin ang aming tiwala sa iyo. Alam na ikaw ay isang soberanong Diyos na hawak ang aming mga buhay sa iyong mga kamay. Ikaw ay tapat na iligtas ang aming nag Nailigtas ang mga nagtitiwala sa iyo. At dahil doon ay ipinagpapala namin ang iyong banal na pangalan. Salamat, Haring Hesus, sa tagumpay na ibinigay mo sa amin. Salamat, Father God, sa laging gumagawa ng paraan kapag parang wala. Idinadalangin namin ang lahat ng ito in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.